Ayan, hello guys, shout out everyone. So update ko lang po ang panahon ngayon dito sa aming lugar. So lumalabas po ako guys kasi kanina naririnig ko na mayroong thunderstorm at at yan, takot po ako mga palangga na ayan, mayroong lightning guys. Basta mayroong thunderstorm mga palangga, mayroon jud ng light lightning. Kumukulog kanina guys, ayan, hindi po ako lumalabas. So ngayon, tinitingnan ko yung labas, tinitingnan ko po yung ulap. Tinitingnan ko po yung ulap guys. Ayan, maulap talaga oh. Maulap talaga mga palangga. Kanina sobrang init kanina mga palangga. Ngayon is maulap na. Yan, marami ng mga ibon na nagsisililabasan. Oh, marami ng ibon na nagliliparan sa ibabaw. Kasi wala nang init. Yan oh. Yan, ibon. Gustong-gusto ng mga ibon guys na walang ano, walang init. Kaya pag wala nang init niyan oh, lumalabas sila at maglipad-lipad sa ano, mag magsiliparan sila sa ibabaw guys, yung mga ibon dito. Yan. Parang uulan yata yung ibon oh. Yan, tingnan niyo po ang aking mga bayabas guys, ang daming bunga. Yan. Mayroon, mayroon na yung hinog guys, yung bay-, bayang bayabas ko. So ayan, medyo lumalamig guys. Medyo lumalamig, siguro uulan po ito mamaya. Kasi ano, lumalamig na. Lumalamig na po guys. Yan, mga ibon. Mga ibon nagsisiliparan na kasi ano, wala na pong init. Kanina guys, sobrang init po kanina. Kaya hindi po ako lumalabas. Yan, malamig na po ang panahon. Siguro mamaya uulan po ito. So, yan lang po ang update ko ngayon sa weather po ng aming lugar ngayong araw. Miyerkules. Araw ng Miyerkules, uh, March five. Today is March five, Wednesday. At araw-araw ko po kayo i-update mga palangga sa panahon. Sa panahon po dito sa aming lugar. Yan. Overlooking po itong amin mga palangga, overlooking. So, madali lang po akong makaano, makakuha ng mga video. Ayan, maulap talaga oh. Maulap talaga guys. Maulap talaga.
So thank you, thank you sa mga palaging nagsubaybay sa amin. Araw-araw ko po kayo i-update guys sa panahon po dito sa aming lugar. Yan. Yan po ang aking ano, yan po ang aking ama. Oh. Bahay po nila yan. Bahay po yan ng aking mga magulang yung nasa baba guys. Yan pag ano, pag mayroong bagyo mga palangga, dyan kami pupunta. Kasi hindi yan overlooking ang kanilang bahay pag mayroong bagyo. Kasi dito ang amin guys, overlooking po ito. <clears throat> Pag mayroong bagyo, oh, lupad yun ang kuan. Lupad yun ang kuan mga palangga, atop.